Sa lahat po na nag-aabang at nagtatanong ng update kay Enteng, yung tuta po na kakapost lang namin. Bale ngayon ko po madedetalye lahat ng nangyari nung araw na yon. Bale, hindi po siya isa doon sa mga pinapakain namin at first time lang din po namin siyang nakita. Randomly nagsisearch lang ako at tamang-tama naman pagka-search ko ng Imus Tokwahan, ayan kagad ang bumungad sa akin. At nakita ko nga nakatag nga yung page namin. At sunod-sunod na rin yung mga pag-P M sa amin sa page dahil ito nga pala'y nakatag sa amin. Bale, nakita siya ng isang biker doon sa may Tokwahan. At dali-dali nga, tinawagan ko yung asawa ko para nga mapuntahan namin. Bago pa man kami makatawid kung saan siya exactly naroon, kinukutuban na ako kasi hindi siya gumagalaw. Kaya ang unang tingin namin, eh patay na siya. Pero laking tuwa ko nung humihinga pa siya at minulat niya yung mga mata niya. Nilive nga din namin nung araw na yon sitwasyon para marami makapansin at marami rin makatulong sa amin. Pasensya na kayo kung nung araw na yan eh kulang-kulang kami sa gamit like kumot, kutsara, tanging basahan, pagkain, tubig ang mayroon lang kami nung araw na yan dahil nga sa pagmamadali namin. At alam nyo naman, nakasabay niya na yung matinding buhos ng ulan. Si Enteng yung aso na halatang pinabayaan dahil punong-puno ng garapata yung katawan niya. Yung iba nga sobrang lalaki na. Siguro kung magko-conclude ako, si Enteng tinapon lang yan sa lugar na yan. Pinabayaan at walang pakialam sila. Siguro nga kagabi pa siya nandyan sa lugar na yan dahil basang-basa siya ng ulan. Ni hindi na siya makakain o makainom ng tama. Sobrang bagsak na yung katawan niya. Hindi ko rin ma-explain o kung ano ba talaga yung nararamdaman ko nung araw na yan. Ang gusto ko na lang, ang gusto ko na lang nung araw na yan eh mapadali yung pagpunta namin sa vet para nga maihabol pa namin siya. Pero blessing in disguise naman talaga yung nangyari nung araw na yan dahil dumating si Mister Alexander, isa sa mga followers namin. Binigyan nga niya kami ng hindi na ginagamit na damit para maikumot kay Enteng at binigyan niya rin kami ng kutsara para eh madali namin siya mapapakain. At kahit hindi man available si Sir Kelvin nung araw na yan, tinulungan niya kaming makahanap ng pet transpo na maghahatid kay Enteng dun sa may veterinary. At dumaan man yung mga ilang minuto, nakaabot pa din naman kami at naidala nga si Enteng. Maraming maraming salamat din sa pet transpo dahil hindi siya nag-atubiling kunin at tanggapin yung booking na yon dahil nga emergency. Alam nyo ba nung araw na yan may pasok pa kami at alam ko may mga iba nakakaalam na gabi po ang pasok namin. Kaya kahit na kulang kami sa tulog niyan, dali-dali kaming sumunod dun sa may veterinary para nga mapakonfine na si Enteng at malaman kung ano ba talaga yung mga dapat gawin at diagnosis sa kanya. Pagkarating namin, naabutan ko nga si Enteng na nakaswero.
At napag-alaman nga namin na kulang po siya sa pulang dugo. Kumbaga hindi na nagpo-produce yung katawan niya ng red blood cells dahil nga sa pagbagsak ng katawan niya. Kahit na winarm compress na namin siya at nung vet, talagang hindi humuhupa yung pagbagsak ng katawan niya dahil na rin sa dami ng garapata niya, mababang mababa na rin yung platelet niya. At nung time na pinapainom ko siya ng tubig, halatang halatang sa gums niya, sa sobrang putla, sobrang dehydrated niya na po. Naawa nga ako sa kanya nung time na yan kasi alam ko sa sobrang hina ng katawan niya, ang dami pang tinuturok sa kanya pero wala siyang magawa dahil wala nga din siyang lakas. Hindi na nga din alam ng vet kung paano nila kukuhanan ng dugo si Enteng dahil nga hindi na rin nila makapa yung ugat at pulso niya dahil sobrang hina na ng katawan niya. Sinabi na ng doktor kung ano yung diagnosis kay Enteng yan. At for the future nga, sabi niya possible na kailangan ni Enteng ng blood transfusion kung sakaling hindi na makapag-produce ng red blood cells yung katawan niya. Ang sabi ko kay Doc, go lang Doc, kung future pa naman yan, okay lang, gagawa namin ng paraan. Kahit ngayon, lahat ng test, itest nyo na po. Natuwa nga ako dahil negative siya sa distemper. Akala ko start na yun eh. Sinasabihan ko nga siya nung araw na yan na magpalakas siya at huwag siyang susuko. Basta makasurvive lang siya, kami nang bahala sa lahat. Sabi ko nga eh, pera lang yan, magagawa naman natin ng paraan yan. Ang mahalaga, mabuhay siya. Pero nung time na yan, prinangka na rin naman kami ng doktor talaga na anytime pwedeng bumigay yung katawan ni Enteng. Kumbaga, critical na talaga yung condition niya. Nasa katawan na lang talaga ni Enteng kung kakayanin niya pa. At ayan na nga yung time na kinukote nung mga nurse kung magkano yung vet namin, kung magkano yung bills namin nung araw na yan at sa mga susunod pa na araw. Alam nyo ba, nagulat nga ako dahil kung i-quote yung tatlong araw namin, nasa mahigit sampung libo na yung gagastusin. Pero hindi ko pinansin yan dahil yun nga, ang focus ko eh mabuhay lang siya, kami nang bahala sa lahat. Pero suddenly, kagabi lang po, habang nasa work kami, nakatanggap kami ng text from Jamir dahil nga po, di ba, naka-confine siya. Hindi na po kinaya ni Enteng, bumagsak na po talaga yung katawan niya. Hindi ko na rin alam kung ano yung ire-react ko nung nakareceive ako ng text na ganon. Actually, hindi rin talaga kami kasi handa sa mga ganyang bagay. Kahit na prinangka kami ng doktor, nandun pa rin talaga yung asang-asa kami na mabubuhay siya. Kaya kanina, kahit na malakas pa rin yung ulan at walang tigil, pinuntahan na namin siya para maklim at para mabigyan ng maayos na libing. Bale, binayaran lang din namin yung mga remaining balances namin doon sa vet. Nakita nyo ba, nakakapote pa kami niyan mag-asawa. Tinulungan naman kami ng mga magulang namin, kaya nga may dala kaming pala niyan, box, at pasensya na kayo kung kailangan namin siya ibalot ng plastic ha, kasi para hindi magkatas yung katawan niya. At kasi sobrang dami pa rin talagang garapata na nakaano sa katawan niya. Mahirap na at baka makahawa sa mga ibang aso doon. Dali-dali din talaga namin siya na hinanapan kung saan siya, namin siya pwedeng ilibing. At nakahanap naman kami ng lugar o pwesto na pwedeng paglibingan. Bali ito po eh kanina lang yan. Kahit sobrang lakas ng ulan, nasira pa nga yung tsinelas ng asawa ko niyan. Pero tuloy pa rin kami talaga niyan. Para kay Enteng, lahat to ginagawa namin. At least kahit sa saglit na panahon, nakaramdam si Enteng ng pagmamahal. Pagmamahal na may nagmalasakit sa kanya, na hindi niya naranasan sa ibang tao, at hindi siya sinukuan hanggang huli. Ayoko magsalita ng tapos, pero sana hindi na rin namin to maranasan ulit. Pero alam kong hindi rin malabo. Kaya sana po sa lahat ng tao na may alaga o kung wala man po, wag naman po tayo masyadong malupit sa kanila. Hindi po yan basta aso lang. May buhay at humihinga din po yan. Kung hindi po natin sila kayang alagaan, sana gumawa po tayo ng paraan para mapunta sila sa ibang owner o ibang tao na kaya po gawin yung pagmamahal at pagmamalasakit sa kanila. Maraming salamat po sa lahat ng nagdasal para kay Enteng, sumuporta sa amin, nagbigay ng financial na tulong. Sobrang laking utang na loob po namin lahat ng yon sa inyo. Salamat po sa pagmamahal na pinaabot nyo para kay Enteng. Alam ko na kahit na wala na siya, alam niya naman po yon na alam ko kahit na wala na siya, alam niya naman po kung sino man po yung mga taong yon. At wag na po tayo masyadong mag-alala dahil at least ngayon wala nang sakit o pagmamalupit na mararamdaman si Enteng. Masaya na siya sa taas na naglalaro, nakikipaghabulan sa mga ibang aso. At sa mga gusto po makakita ng mga expenses at napuntahan ng perang mga naitulong niyo po sa amin, bali ayan po, pati po yung pet transpo. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Salamat po sa panonood.